Mga bata at residente sa Barangay two one five sa Tondo, sunod-sunod daw ang pagkamatay. Totoo bang sa kanilang barangay mayroon daw sundo? Isang magandang araw, oras mga netizen na tagapanood, tagapakinig at tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel, Blue Angel T V, The Voice Cover. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang subscribe button at yon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. At narito ang kwento. Mga bata at residente sa Barangay two one five sa Tondo, sunod-sunod daw ang pagkamatay. Totoo bang sa kanilang barangay mayroon daw sundo? Narito ang kwento ni John, tatay ng isa sa nasawi. Narito ang kanyang kwento. Nanghingi ng pera yung anak ko sa mama niya noon. Binigyan naman siya. Akala ng asawa ko bibili lang sa tindahan sa may gilid. Pero lumabas siya ng eskinita at tumawid siya sa kabila. Pauwi na sana siya kaso nabangga siya. Sobrang sakit. Ginapang mo yung anak mo para mabuhay sa ganoon, ganoon lang. Mawawala siya. Nabalitaan namin na sa tuwing may mamamatay, sunod-sunod daw. Narito naman ang kwento ng isang lola ng isa pang nasawi. Natutulog nun yung apo ko. Nagising siya kasi naingayan siya sa mga nag-iinuman. May nag-aaway pa, bumaba siya at magrereklamo sana siya sa barangay, pero paglabas niya, may humaharot-rot na van. Pumailalim siya. Napakasakit nangyari. Di ko alam kung bakit nangyayari to sa lugar namin. Parang laging may nagbubuwis buhay. Parang may sundong dumarating. Narito naman ang kwento ni Christine at John Lloyd, uh, magulang ng isa pang uh, nasawi. Pagising ng misis ko, wala nang buhay yung anak namin. Namumutlad na siya. Dumiretso kami sa ospital. Pilit naming ipinareceive pero wala na. Sobrang sakit. Parang tinamaan ko talaga ng malas itong lugar. Sunod-sunod talaga. Sa loob ng isang buwan, bale anim na tao yung kinuha. Narito naman ang kwento ni Josel, kinakasama ng isa pang nasawi.
Nung araw na namatay yung kinakasama ko, para bang may mga sign, malambing siya. Bago siya umalis, panay kiss niya pa sa akin. Pero hindi ko naman inisipan ng iba. Hanggang sa nung mag-isa na lang ako sa kwarto, tumawag sa akin yung kapatid niya na bangga raw siya. Sa morgue ko na siya naabutan. Sunod-sunod yung mamamatay sa lugar namin. Parang sundo talaga. Mga bata at residente sa Barangay two one five sa Tondo. Sunod-sunod daw ang pagkamatay. Totoo bang sa kanilang barangay mayroon daw sundo? Sa gustong mapanood ng buong kwento, karagdagang kwento, tumutok lamang po sa K M J S Kapuso Mo Jessica Soho ngayong linggo ng gabi sa G M A, July seven, twenty twenty-four. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang like, share, and don't forget to click the subscribe button. Iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Maraming maraming salamat po. God bless you. Subscribe na!